Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa twenty million pesos na pabuya na alok ng K O J C para sa impormasyon ukol sa donor ng sampung milyon pabuya versus Quiboloy. Ayon sa balita, sinabi ng legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy nitong linggo na ang Kingdom of Jesus Christ, K O J C, ay nag-aalok ng twenty na milyong piso sa mga makapagbibigay ng impormasyon kung sino ang nag-donate ng ten na milyong piso pabuya laban kay Quiboloy. According to the officers of K O J C, mayroon po silang inaalok na twenty million pesos sa mga makapagbibigay ng impormasyon kung sino ang nagbigay ng pribadong pera kay D I L G Secretary Benhur Abalos para daw madakip si Pastor Quiboloy, ani Attorney Israelito Torreon sa Teleradyo Serbisyo. Sa amin pong palagay, yung pagtanggap po ng pera sa mga pribadong tao ay illegal pursuant to Republic Act six seven one three Section seven D, aniya pa. Sa ilalim ng Republic Act six seven one three Section seven D, ang mga pampublikong opisyal at empleyado ay hindi dapat manghingi o tumanggap, direkta o hindi direktang, anumang regalo, pabuya, pabor, libangan, pautang o anumang bagay na may halaga sa pera mula sa sinumang tao sa kurso ng kanilang mga opisyal na tungkulin. Ang mga opisyal ng K O J C ay interesado kung sino itong mga pribadong tao na nagtaas ng pera para malaman kung ano ang ikinagalit nila kay Pastor Apollo Quiboloy o ano ba yung mga pakay nila o may ipadala ito kay Secretary Abalos, dagdag pa ni Torreon. Aniya pa, naghahanap din ng impormasyon ang mga opisyal ng K O J C sa umano'y assassination team na binuo laban kay Quiboloy. Gusto rin nilang malaman kung sino ang makakapagbigay ng impormasyon dun sa nagbabalak daw na patayin si Pastor. Kasi may team daw na binuo para i-assassinate si Pastor Apollo Quiboloy, giit pa ng abogado. Nang tanungin kung paano nila i-verify ang impormasyon tungkol sa plano ng pagpatay, sinabi ni Torreon na ito ay pagdedesisyonan lamang ng mga opisyal ng K O J C. That is decided by my client. Sila naman ay private sector naman. That's it. They are not governed by any rule. Except the fact that if they feel that the information is true, then they will decide as to the matter, sinabi niya. Nang tanungin kung saan nanggaling ang twenty na milyong piso na alok, sinabi ng abogado na ang K O J C ay may mga miyembro sa buong mundo at mayroon silang halos pitong milyon na miyembro, kaya ang pagsasama-sama ng pera para sa pabuya ay matamo.
Noong nakaraang ikawalo ng Hulyo, inihayag ng D I L G na nag-aalok ito ng ten na milyong piso para sa impormasyon na humahantong sa pag-aresto kay Quiboloy at tig one na milyong piso na humahantong sa pag-aresto sa kanyang kapwa-akusado. Sa tingin nyo ba mga kasama may maglalakas loob na ituro ang kinaroroonan ni Quiboloy? Sa laki ng pabuya na inaalok, baka mga pulis na ang papatay sa'yo para sila na mismo ang kokobra. Walang siraulong tao na ituturo mo kung nasaan si Quiboloy. Parang joke na ang nangyayari. Si Quiboloy ay leader ng K O J C, pagkatapos nag-aalok ang mga kasapi ng K O J C sa ikadarakip ni Pastor Apollo Quiboloy. Para bang ipinagkanulo ng mga taga-K O J C ang kanilang amo. Kaya itong offer ng mga taga-K O J C ay hindi totoo yan. Paano mo ituturo ang kinaroroonan ng amo ninyo? Amo ninyo maghuhudas kayo. Tell it to the marines. Parang niloloko nila ang mga taong bayan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.